Baruyang Pariluhan.
Alam nyo ba guys, may na-discover ako. Mga murang food trip at sulit at patok sa masa. Kaya naman dinadayo sila at pinipilahan. By the way guys, nandito nga pala ako sa Quiapo. At dito sila matatagpuan sa Mrs. Cafe and Restaurant. Tara, i-food check na natin yan kung masarap ba talaga yung nagte-trending nilang pansit habhab. Ano ba naman? Eh sa Quezon Province lang daw yung matitikman. At dahil meron na sila sa Quiapo, no need na raw pumunta sa Quezon Province. Aba, teka, ayos yun ah. Yan ang kanilang menu. Pansit habhab overload 50 pesos. At pasulbot for only 25 pesos. Sobrang excited na ako matikman tong habhaban nila. Kasi isa pala to sa pagkain ng Quezon na pinagmamalaki nila. Sobrang curious ako kung ano lasa nito. At yan ang famous pansit habhab nila. Tapos ito naman yung pasulbot. At alam nyo ba, laging sold out ang mga paninda nila dito. Kasi ba naman lagi silang blockbuster dito. Dami ng tao daw palagi. Kaya naman umorder na ako, baka maubusan eh. <laughs> At yon, finally, nahanda na yung pagkain natin. Bali, ang in-order ko nga pala kay Kuya eh yung pansit habhab na overload at yung pasulbot nila. Siyempre, yun ang target natin, kaya kailangan matikman natin yun. At habang waiting tayo sa order natin, at ayan no, dinudumog na sila oh. Blockbuster talaga. At yan, dumating na yung order natin. Grabe, napakadami, napaka-solid. At grabe yung toppings nila, chicken skin. Wow, panalo, crispy. At ang dami pa. Tapos may toppings din silang atay balon-balunan na adobo. Wow, check natin. Wow, solid, grabe. Toppings pa lang nila, winner ka na. Tapos guys, ganito pala yung tamang pagkain nito sa pansit nila. Kaya pala habhaban. Yan. Kala ko kung ano yung habhaban, ganun pala yun. Pero magpakatotoo na tayo. Gagamitan ko na ng kutsara. Marami akong masubo. <laughs> Hindi ako makasubo ng maayos dun eh. Ayan oh, solid yan oh. Oh, panalo. Sa totoo lang, napaka-solid, napaka-legit, masarap nga. Kaya naman pala dinadayo sila. Real talk na agad. Tapos 50 pesos lang, overload, saan ka pa? Solid pa yung mga sahog nila. Tapos ang dami pa nila maglagay. Panalo ka talaga. Yan oh, ang crispy, ang laki, di ba? Kita nyo guys. Winner! Sobrang goods nito oh. Goods na goods. Quality yan guys. Adobong atay.
Atay balunan.
At ang dami nilang laman no. Solid, napakadami.
For only
For only 50 pesos guys. Try nyo na dito sa Quiapo. Sa may tabi ng malapit sa Muslim Town.
Muslim Town.
So ayun, yung next naman natin na itatry ay yung pasulbot nila. Alam nyo ba guys, sobrang mura nito, 25 pesos lang to. At meron siyang nakalagay na sago. Yan, check natin. Ayun, masarap pala siya. Meron siyang bilog na malaki. Eto guys, oh. Tikman din natin. Ala, grabe, ang sarap din niya. Para siyang palitaw, malagkit, at bilo-bilo ang lasa niya. A good combination, solid. Panalo. Quality din, approve. Grabe yun, what a beautiful experience. At yan, may bago daw silang ino-offer. At parang ube. In fairness ha, mukha din siyang masarap. At nilagyan pa ni ma'am ng topping.
Topping sa ibabaw.
Ma'am, ano tawag dyan?
Baruyang pariwin po.
Ano daw? Basta yun na yun. <laughs> At yan, shoutout nga pala kay ma'am. Dahil sobrang approachable siya. At mabait, pinayagan niya tayo mag-video. Thank you, ma'am. At yan, check din natin kung anong lasa ng bagong ino-offer nila. Bale, ang presyo pala nito ay 3 for 25 pesos. Kaya check na natin kung sulit ba yung 25 pesos natin sa lasa. Ay, grabe yun. Panalo yun. Good stock, quality. Winner na naman. Napaka-solid. Grabe yan. So ayun guys, check out nyo dito. Mrs. Unlimited Cafe Restaurant. Sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang sila at tapat lang sila ng BDO dito sa Quiapo. Nag-o-open sila 8:30 ng umaga hanggang 8 ng gabi.
Sobrang recommended.
Recommended ko to. Sulit talaga ang presyo, napakamura. Ayan, oh, kita mo. So, napabili pa ako kasi talaga naman sobrang sarap. So ayun, hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out. All good, gang gang. See you on next vlog.